Ano ba yan? Walang pasok sa school! Wala tuloy akong baon! Hindi ako binigyan ni nanay ng pera pang merienda! Ano kaya ang gagawin ko para makakain ako? Ay! Alam ko na! Hingi ako ng ayuda sa tindahan ni Aling Sonya! Panigurado, magbibigay yun! <laughs> Aling Sonya! Aling Sonya! Ano yung Prencess? Bumabagyo ah! Pero nasa labas ka? Eh kasi po, Aling Sonya, hingi po sana ako sa inyo ng tulong! Bakit? May nangyaring masama ba sa'yo? Gutom na po kasi ako, Aling Sonya eh! Hindi pa ako kumakain! Hingi po sana ako sa inyo ng merienda! Naku! Kawawa naman si Prencess! Umiiyak na! Aling Sonya! Bigyan niyo na po ako ng ayuda! Gutom na gutom na po ako! O siya, huwag ka nang umiyak. Anong gusto mong pagkain? Gusto ko po ng Piattos! Ayun po! Tsaka soft drinks! Ang sosyal mo naman, Prencess! Mamahalin pa talaga yung gusto mo? Please, Aling Sonya! Gusto ko po ng Piattos! Sige na nga, magantay ka lang dyan. Kukuha na ako. Ayos! Gumana yung plano ko! Eto na yung soft drinks sa Piattos mo, Prencess! <laughs> Maraming salamat po, Aling Sonya! <laughs> Kainin mo na yan para lumakas ka! Apa! Mm, ang sarap! Kahit walang pasok, may pagkain pa rin ako! <laughs> Thank you po, Aling Sonya, sa ayuda! Alis na po ako! <laughs> Walang anuman, mag-ingat ka sa bagyo! Apa! <laughs> Prencess! Saan ka galing? Bebang, may sasabihin ako sa'yo! Ano yun? Si Aling Sonya, nagbibigay ng ayuda. Binigyan niya ako nito ho. Soft drink, tsaka Piattos. Talaga? Libre lang yan. Oo, kaya humingi ka rin sa kanya. Magpanggap lang hindi ka pa kumakain. Sige, susubukan ko. <laughs> Aling Sonya! Aling Sonya! Oh, no! Bebang, napaano ka? Bakit ka umiiyak? Aling Sonya, pengi po ako ng pagkain. Hindi pa po kasi ako kumakain eh. Gutom na po ako. Pati ba naman ikaw, Bebang? Hingi ka sa akin ng ayuda? Ano ako? Barangay? Sige na po, Aling Sonya. Wala po kasi humingi sa barangay eh. Wala daw pong ayuda. Humingi na nga si Prencess kanina, tapos hingi pa to si Bebang. Naku, mukhang hindi bibigyan si Bebang. <laughs> Aling Sonya, please, bigyan niyo na po ako ng merienda. Yung mga bulati ko sa tiyan, gutom na. Wala na silang makain. <laughs> Pati ba naman bulati mo, Bebang? Nagreklamo?
Opo, rinig na rinig ko nga po sila, oh. Nagwiwelga.
Asya, huwag ka nang umiyak. May ibibigay ako sa'yo.
Talaga po?
Wait lang, kukunin ko.
Ayos, magbibigay na sa aling Sonya. <laughs>
Ah, eto na, Bebang. Makakatulong sa'yo to.
Ano po yan, aling Sonya?
Inumin mo to para mawala yung mga bulati mo dyan sa tiyan mo.
Nge, ayoko po niyan.
Diba? Nagreklamo ka? Gutom na yung mga bulati mo sa tiyan mo. Inumin mo to para mawala sila.
Ako po ay nagugutom eh. Hindi po yung bulate. <laughs>
Si Bebang, hindi siya binigyan ni Aling Sonya ng merienda, pero binigyan siya ng pampurga. <laughs> Sa'yo dapat to, Prencess eh, kasi lagi kang gutom. Kayo guys, may bulati din ba kayo sa tiyan nyo? At lagi din ba kayong nagugutom? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>